Kapansin-pansin po, maging sa bantay presyo ng D A, nakafocus sila dito po sa Metro Manila, ano? Oo, ah, makikita po natin sa bantay presyo, ah, gaya po ng aming hawak ngayon, ano ho, na mga presyuhan. Halimbawa na lang po kasi pag imported na pinag-uusapan po natin, usually po, ang available, yan po kasi ay doon na sa premium, eh, no? Ah, yung well-milled, bibihira po talaga. Pero kapag ho, tinignan natin dito, halimbawa po, no, kung premium fifty-two ang pinakamura sa Metro Manila, pagpunta po namin dito po sa inyong mismong mga detal- detalyado na po per region, aba, eh, may mga region po na ang laki ng diferensya, mas mahal na di hamak. Uh, ano ho kayang paliwanag dun, ma'am?
Na, nakikita din po namin yan sa amin pong mga datos. Ano, iba-iba po yung uh, presyo sa kada probinsya, sa kada region po. Meron pong mga probinsya na tumataas pa po, meron naman din po mga probinsya na bumababa pa po. So iba-iba po kasi yung sources din po ng kanilang mga palay at yung sources din po ng kanilang mga uh, binibentang bigas po. So hindi po natin talaga kontrolado.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Hindi kontrolado. Pero sa amin pong napansin din, uh, mahal po ang bigas sa ano ho, sa Region six, no? At maging sa ilang pong bahagi ng Davao Region. Ito ba'y napansin din po ninyo? Sa West, Western, Western Visayas, ma'am?
Ang nakita ko po dito sa aming datos, uh, malaki po yung pagbaba sa Ilocos Norte po ng, ng presyo ng bigas.
Opo. Mm-mm.
Doon ko po nakita yung six pesos po, no, na pagbaba ng presyo ng bigas.
Mm-mm. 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 Pero sa, uh, dito po sa Western Visayas, ma'am, opo, uh, mukhang kapansin-pansin ang, ang taas po ng, ng presyo doon ng bigas. Western Visayas, ma'am, that's Region six.
It, I'm checking po, no, Sir Ted.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Sa Region six po, mm,
Mm-mm. Region six, ma'am, that's, uh, well, uh, that's three point nine.
opo, tama, tama po, Sir Ted, may mga nakikita po tayo na mataas na presyo ng bigas po sa Region six, though ang nakikita ko po dito, for example, sa Negros Occidental, uh, rice regular milled from fifty pesos eighty-six centavos in September twenty twenty-four, fifty-two pesos seventy-eight centavos po ngayong October twenty twenty-four, yung average uh, price po ng regular milled one kilo.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm. Opo, eh, uh, pag pinag-usapan po natin, ma'am, ang minimum wage, ang laki ng diferensya niyan, ha, sa Capital Region at dito po sa Western Visayas. So nangangahulugan din po na yung mga taga-Region uh, six, sa kaliitan po ng kita, mas malaki ang gastos sa bigas.
Tama po kayo, Sir Ted. Yun din po yung nakikita natin sa datos.
Hmm.
Malaki po talaga yung weights na tinatawag natin sa bigas. Yun po ay nagre-representa dun sa expenses ng pangkaraniwang Pilipino sa, sa bigas po.
Hmm. Opo, opo. Sa Region nine, ito itong Zamboanga Peninsula, ito rin po'y isa sa may pinakamataas po na uh, pag ano ho, no, doon sa pagbilis ng inflation sa lahat din po ng mga region after po naman ng Region six, two point seven sila. At doon po sa, sa Region nine, uh, mas mababa pa po din ang minimum wage kumpara nga halos sa Western Visayas. So kapag po ganyan ang sitwasyon, um, meron ba kayong pag-aaral din sa mga, yung nga, factors nito kung ba't po ganon?
Sa amin pong mga datos, ang ginagawa po namin, Sir Ted, kung tumaas po yung overall or yung headline inflation sa kada rehiyon, tinitignan po namin ano po yung nag-contribute.
Mm-mm.
Anong, anong factor? Kasi ang atin pong inflation ay kinukompo-, kinukompose po ng iba't ibang, ah, mga presyo ng bilihin at serbisyo. So, yung atin pong main dyan, yung food, meron din po tayong alcoholic beverages and tobacco, clothing and footwear, housing, at iba pa po, no?
Mm-mm.
So, ah, tinitignan po natin ano doon yung talagang nag-cause ng pagtaas ng presyo.